Hello everyone. So ito po, meron po tayong nabiling dalawang pirasong kamansi. Magugulay po tayo sa gata. Langka po sana hinahanap ko pero wala pong available kaya ito na lang po ang nabili ko. Try ko pong balatan. So ito po yung butong isasama ko kasi po ito yung magulang na. Yung isa pong pirasong kamansi, alanganin po yung pagkagulang kaya hindi po yun masarap. So ito po babalatan natin at hihiwain ko din po ng maliliit para po madali po siyang lumambot. Ayan, nahiwa na po natin yung ating mga rekado. So ang isasahog ko po ay ito po, labahita. Hinihimay ko po at matinik po yung gitna. Hinugasan ko po tapos ito na. Kasi marami po siyang tinik. Pag hindi nyo po hinimay, nasasama po sa gulay. Kaya kailangan po tanggalan. Baka po manguya natin, matinik pa tayo. Ayan. Ay. Ay, yan na. So ayan, naka-ready na po lahat. Gugulayin na po natin yung ating pong kamansi. Nahugasan na po natin. Ito rin po yung butong aking isinama. Konti lang po kasi napagod na po ako kababalat. Siyempre po, yung atin pong mga isasahog, yung labahita, ayan po, hinugasan ko ulit. Meron din po tayong taba ng adobo po ito. Hindi po kinain ng anak ko. Pinagtatanggal yung mga balat at taba.
Tinago ko po sa freezer. Yan. Bawang, sibuyas, meron din po tayong tanglad, sili at seasoning. So, let's go po. Gugulayin na po natin. Ito po pala yung ating purong gata. Yung ating pong pangalawang gata na andun po sa kawali, inilagay ko na po. Yun po yung ating pagpapalambutan sa ating kamansi. Ayan, nailagay po natin yung ating pangalawang gata. So, lagay na po natin yung buto para po malambot din siya mamaya. Yung atin pong labahita. Ayan. Yung atin pong kaunting taba ng baboy. Tanglad. Sili. Siyempre po yung ating bawang at sibuyas. Ayan. Lagyan na po natin ng seasoning. Ayan. So, pakukuluin po muna natin to, yung atin pong pangalawang gata, bago po natin ilagay yung ating gulay na kamansi. Mamaya na po natin aasinin kasi po yung labahita po maalat. Mamaya ko na po titimplahin. So, ayan, antayin po natin kumulo. So, ayan, kumulo na po yung ating pangalawang gata. Ilagay na po natin yung ating gulay na kamansi. Ayan. Sa amin po sa Bicol, ang tawag po dito ay ugog. Hindi ko po alam sa iba. Pero dito po rin sa Maynila ay kamansi. Ito po yata yung gulay na kapamilya ng langka. Pares lang po sila ng itsura. Maliit nga lang po ito. Ayan. So habang pinapalambot po natin, takpan natin. Ayun. Check po natin. Ayun. Ayun, natuyo na po yung ating pangalawang gatang pinagpalambutan. So, lalagay na po natin yung ating purong gata po. Ayun. Namuo din yung aking purong gata. Umaga ko pa po kasi ito pinakayo. Nilagay ko po sa freezer. Ayan.
Ayan. So, hayaan po natin matuyo. Mamaya na rin po natin titimplahin kasi hilaw pa po yung gata. Check po natin at amoy sunog na po. <laughs> Amoy tutong. Parang natutong na yung ilalim. Ayun, natutong na nga. Ayun, naglangis na. <laughs> Bango. Natutong na nga yung ilalim. Bango na po. Ayan. Timplahin na po natin. Matabang na. Kakahuhugas ng labahita na wala na yung alat. Asinan po natin uli. Lalagyan ko din po ng konting suka kasi po yung isa ko pong kasama dito ay magbabaon po sa biyahe. Para po iwas panis. Ayan. Nasunog. Natutong na. So, ayan, luto na po yung ating gulay na kamansi. Ayan, pagkatapos po ng mahabang proseso, simula sa pagbabalat, sulit naman po at napakasarap. So, bye-bye po. Thank you po.